Magandang hapon, sir.
Gandang umaga.
Sir, mula kahapon hanggang ngayong nakaupo kayo dito, nag-usap na ba ulit kayo ni Ma'am Arlene Rebenito?
Opo. Hindi pa po. Simula kahapon, hindi pa.
Sumubok ba po kayong kausapin siya pagkatapos ng programa natin?
Hindi, hindi siya natawag.
Hindi siya tumawag. Hindi siya sumubok mag-sorry man lang sa'yo.
Hindi po.
Ma'am, magandang hapon po.
Na nga po.
Uh, welcome po sa ating programa. Kahapon nga po kayo ay nakausap namin sa telepono, no? May mga kailangan tayong ayusin. It is not in dispute. Hindi naman po natin kinokontra na kayong dalawa po ni Sir Rogelio, ang aming complainant, ay kasal. At dahil kayo ay kasal, meron kayong obligasyon sa isa't isa. Uh, magtayo ng isang pamilya, unang-una yon. At pangalawa, maintain a household. Tapos, alagaan po niyo yung mga anak.
Sa umpisa pa lang naman, ano na eh, ma-okay naman siya. Kaya lang sobra naman yung ano niya, ang dami niya ng pagyayabang. Yung mga sinasabi mo na ano na pag uwi ko eh, ako'y talaga magbabalot. Hindi naman totoo yun eh. Talagang humanap ka ng ano na paalisin ako sa bahay, di ba?
Hindi kita pinaalis. Pinagsabihan lang kita. Eh, kung nasa sayo yan, kung aalis ka. Eh naman, tinupad mo naman kasi.
Oh.
Akin, kunyari lang yung akin. Ginusto mo rin.
Meron man kun meron man kunyaring ganyan. Ilang beses akong bumalik sa inyo pero hindi kayo nagbabago. Kung ano-ano yung mga sinasabi niyo sa akin.
Eh kaso, kaso lang kasi, yung alis mo, iba yung pinupuntahan mo eh.
Alam niyo na naman talaga yung ano, una pa lang, di ba?
Oh.
Kaya nga ipinanindigan namin eh. Sinabi niyo doon sa lalaki, pag may bahay na pagtitirhan, may trabaho, okay na ako sa kanya.
Hmm. Hmm. Oh. Wala akong sinasabi niyan.
Meron nung gumawa ng paraan yung isa, ginawa naman lahat yung request nyo.
Aba,
Ngayon, atag nyo kaming guluhin kahit saan kami pumunta, saan kami tumira, ginugulo nyo kami.
aba, hindi ko kayo ginugulo. Ako ang ginulo ninyo.
Paano kita ginulo?
Hmm. Tahimik tayong nagsasama, gumawa kayo ng kabaalagan. Ako, inuutusan mo ako mag-deliver, inuutusan mo ako mag-ganon. Kayo, minsan, masakit ang katawan ko, inuutusan ko kayo kumuha ng soft drinks no sa ano. Marami yung mga tao doon nagsasabi, bakit niyayakap ka ng lalaki na yon? Kaya nagtatabi nga, sabi ko, hindi ko alam ho. Tapos pag darating ka sa bahay, dumaan yung Edwin, minumura ka ng minumura, baliwala lang sa'yo. Eh, nagsusumbong sa akin mga kapitbahay natin. Doon ako nasasaktan. Ay, ano ba ka? Sabi ko, ano ba yung si Edwin? No? Sabi ng mga tao. Sabi ko, asawa ko yon. Sabi nga ni, ay bakit ginaganon ng lalaki na yun? Hindi naman niya asawa yun. Yon. Kaya doon ako, siyempre asawa kita eh. Ipaglalaban kita. Oh. Tapos ikaw, yung simula nang pumunta ako ng langkaan, ginulpi ka, may balakay ka dito sa mata, ano, sinungaling mo sa akin, sabi mo, nako, muna,
Hindi nga ako ginulpe, nauntog nga lang ako.
Ma'am, pati sir, no, uh, ito ang lumalabas sa akin. Ma'am, mukhang mahal na mahal ka pa rin ni Sir Rogelio Rebenito.
mahal ko yan. Dahil wala naman sa akin ginagawa
Uh,
Iba na ako, kung talagang
masama yan.
at kayo, ma'am, kayo, Ma'am Arlene, mahal na mahal niyo pa rin ba si Sir?
ano, sa mga ginagawa niyang ano, yung ikinalat niya na lahat yung ginawa kong kahihiyan.
Ay, kayo,
Hanggang ngayon, hanggang dito, pinarating pa niya.
Paano pa yun? Ano, eh, pag nasa bahay naman ako, hindi naman niya ako tinatantanan.
Eh, di ba nagpunta tayo ng barangay? Nagpunta tayo ng barangay para magkaayos. Anong ginawa ninyo?
Hmm.
Nilito nyo kami, niligaw nyo kami, galit na galit yung konsihal.
Ang nakikita ko po, naririnig ko mula sa inyo is parang gusto nyo nang mag-umpisa ng bagong buhay kasama si Edwin. Wala na kayong interest ba bumalik kay Sir Rogelio?
Opo, kasi po eh, sinabi naman ng anak ko na hayaan na ako, hayaan na kami kasi malalaki na naman sila, may mga pamilya na.
Mm.
Ang akin lang ano, yung bunso.
Mm. Mm.
Willing naman po kaming puntahan, willing naman kaming tulungan.
Pero wala na po kayong interest bumalik kay Sir Rogelio. Yun po ang sinasabi ninyo.
Eh kasi po kung babalik naman ako sa kanya at ganun pa rin, habang ano, ganun pa rin, parang niloloko ko lang siya, hindi na, wala na kasing,
Ano po ang nagpipigil sa inyo na bumalik kay Sir Rogelio?
yung pong ugali niya, mula't simula naman kasi wala nang totoo. Lahat ng sinasabi niya, puro hindi naman totoo eh. Bagos yung mga pangako niyang ano, no, mga buhay na ewan. Lahat yun akong tumayo.
Hmm?
Nagnabaon ako sa utang, katatayo ng negosyo.
Ay, sino katuwang mo?
Pag siya sinasabi ako, Papa, wala, katuwa nga kita, ikaw nagdi-deliver.
Sino katuwang mo? Oh. Ba?
Pero pag ako'y nababaon, pag ako'y sinisingil ng mga ano, asan ka?
Oh, ay sino? Eh, siya natural. Natural, ikaw humahawak ng pera eh.
Oh.
Oh. Ikaw ang sisingilin.
Ako ang humahawak ng pera. Ako lahat ang nagbabayad ng expenses.
Oh.
Ma, ma, magkakasya yan.
Dahil ikaw, ikaw ang ano ko eh.
Wala namang bumibigay sa akin.
Oh. Dahil ako sa, ako sa deliver eh. Ako sa deliver. Anong pakialaman ko pa yun? Ikaw, kaya nga ikaw, magkatuwang tayo sa negosyo. Huwag mo sa akin isusumbat ng ganun lahat yun. Na ikaw ang lahat ng nangangako.
So ang ibig...
Magtutuwang tayong mag-asawa.
Ito mama, kailan nyo naramdaman na hindi nyo na mahal si Sir Rogelio?
Since una pa naman, wala na yung gano'n. Hindi naman kami naging mag-boyfriend eh.
Hindi ho, alam mo sir,
Nung hindi nyo pa nakikita si Edwin Gole, mahal nyo pa si Rogelio?
Hindi, parang hindi naman siya ganun kamahal. Kumbaga, inano ko lang yung, inobligasyon ko lang yung mga dapat kong gawin.
Obligasyon na lang.
Pero pinahal.
Minahal nyo ba ever si Sir Rogelio?
Siguro minahal din kasi sa tagal mabait naman siya.
Ano po masasabi nyo, sir, na na fall out of love sa inyo si Ma'am Arlene dahil sa hindi nyo pagsabi ng totoo?
Yung hindi, ano,
yun ang mga sinasabi niya na walang katotohanan niya. Walang katotohanan yun.
Mm-hmm.
Yan eh, dala lang niyang gawa ng lalaki na yun. Kasi yung lalaki magaling,
Mm-hmm.
wala pa yun, wala pa yun.
magaling bumoka yan.
Ganyan na tayo.
Kinuwento niya sa akin noon yun, nagtatrabaho pa daw siya, yung lalaki na yun, may ano lang sa kanya.
Wala.
May gusto sa kanya.
Oh, hindi, yung parang, ewan ko, sina, kinuwento, kinuwento niya sa akin, yung natutulog kami na, nakuha yung litrato, may pagnanasa na sa kanya.
Hindi ko pa siya nakikita since na nagtatrabaho ako.
Yan, mismo nagkwento sa akin. Di, inokay ko lang yon. Binaliwala ko. Hindi ko na pala alam. Nalalaman ko na lang pa, sa, na, kahit nandoon ako, nagkakaanuhan na pala sila doon sa loob, kahit nandoon ako. Mm. Ang mga tiyahin niya, niyayakap-yakap siya ng lalaki, tinatakpan lang ng mga tiyahin, nag-ayaw kami magkagulo.
<clears throat> Sino tiyahin ang nakakakita? Wala namang, hindi naman kami nag...
Sila unting ano, taga-biga. Sabi nga, sinaway pa nga kayo. Tinawanan niyo yung panganganak ni Hazel, nagtaka si Hazel, bakit nandun si Edwin? Tapos niyayakap-yakap, nakita kayo ng nanay ni Hazel. Yan ang kinikwento sa akin lahat. Kaya siyempre, Nasasaktan ako. Kaya wag lahat, ang dami. Sinungaling mo sa akin, tapos ngayon, ibabanat mo.
O, tingnan mo.
Yung nakakilala kayo ni Edwin, ayan na.
Ah, oh, sige. Ayan na, nagsinungaling ako.
Oh, oh, oh.
Umaamin ako. Ayoko na makisama sa'yo, di ba? Bakit pinipilit mo pa akong bumalik? Eh, ikaw na may sabi na nagsisinungaling ako. Paulit-ulit mo yung sinusumbat sa akin.
Oh, hindi, ito. Hindi. Hindi ako ano.
Ako na ang lumayo para hindi na ako nagsisinungaling sa'yo.
Ito, sasabihin ko sa iyo, ito.
Oh.
Totoo ha. Kung may pagmamahal ka pa sa anak natin, isang sagot lang yan. Ganito lang yan. Balik o kaso. Yan lang.
Okay, sige, ando na tayo.
Sabi mo na.
Si Sir Rogelio, nagdesisyon na ngayon.
Para hindi tayo mag-usap.
Kung hindi niyo po,
Magbuo ng pamilya, oh.
pag hindi niyo po kayang bumalik sa kanya at buuin muli ang pamilya, mukhang magpo-pursue po siya na ang kaso laban sa inyo, ma'am. Sir Edwin, magandang hapon po. Sir Edwin, andito po sa aming tanggapan si Sir Rogelio Rebenito at si Ma'am Arlene Rebenito. Ang pagkakaintindi ko po, Sir Edwin, is that si Ma'am Arlene ay inyong kinakasama ngayon. Tama ba po?
Opo.
Sige, sir. At alam niyo pong bago kayong magkasama ni Ma'am Arlene, ay kasal siya kay Rogelio.
Opo, sir.
Alam niyo. At kahit alam niyo yung kasal siya, tinuloy niyo po ang pangliligaw sa kanya, sir.
Sir, hindi naman po na gano'n yung talagang develop lang na ano. Dahil din lang naman sa lalaki niya, kaya kami umabot sa ganun.
Ano po sa tingin niyo ang kasalanan ni Sir Rogelio kaya po nagkadahilan si Ma'am Arlene na maging kayo?
Yun po ang hindi ko alam kung bakit, kung bakit ganun eh. Ilang ulit na po sinusun-, sinundo yan sa kan-, inuwi sa kanila. Ganun din naman ang nangyari. Inaano naman sa, inaano naman sa kanila yung hinihingi naman sa kanila yung si pabayaan na. Hindi naman nila nire-respeto yung ano. Ayaw naman talaga na sa kanya.
So ang sinasabi niyo, sir, dahil ayaw na ni Ma'am Arlene kay Sir Rogelio, kaya kayo nagkaroon ng uh, lugar sa puso ni Ma'am Arlene. Ganun ba po sinasabi niyo, sir?
Nag, nag, ano kami, na-develop ba? Na-develop.
Nagka-developan kayo, sir. Ganon.
Oo.
Dahil yung pagkukulang ni Sir Rogelio, napunan niyo, kumbaga.
Oo. Dahil din naman sa kanya, yung, yung mga binibintang sa amin nung unang hindi naman totoo. Nagkagano na nga yun. Parang lalong
Tuwing kailan po kayo nagkikita ni Ma'am Arlene, sir?
hindi na po. Hindi na po ngayon, hindi na po. So,
Hindi na. Gano'n nakatagal, sir?
Stay yan, linggo ha.
eh, umpisa po nung nagtrabaho sa Tagaytay, hindi ko alam kung okay lang po yun. Umpisa lang ko yun, ay pinuntahan sa amin daw na nakikain pa ho yan, si yung lalaki, si Rogelio, nakikain daw sa bahay. Bago pagdating ng gabi, sabi niya, okay na daw sa kanya, tanggap niya na.
Sir, kung matagal na kayong hindi naman na nagkikita ni Ma'am Arlene, bakit hindi na lang natin hayaan siyang bumalik kay Sir Rogelio?
Sir, siya po ang magdidesisyon yan.
Correct.
Yung babae, sir, hindi po ako makapag-desisyon yan.
So kung kayo, kung magdedesisyon siya, sir, tulad ng sabi niyo, dahil yun naman ang kagustuhan niya, papayag kayo kung ano man ang desisyon ni Arlene.
Ang tagal na una pinag, pinag-usapan na namin sir din sa barangay. Sabi, nirespeto ko naman yun kung ano yung decision niya. Ang kaso niya, oh, ang ginagawa niya dyan sa babae, araw-araw daw, isinusumbot ang isinusumbot yung ano.
Okay. Okay. Ma'am, yun na, sabi na ni Sir Edwin Gole yun. Nasa inyo na ang bola ngayon. Sabi niya wala siyang pakialam kung saan kayo, di ba? Kung sa kanya ba or kay Sir Rogelio. Sino mas pipiliin niyo, ma'am?
Mas pipiliin ko muna pong 'wag sumama sa kanya kasi gano'n din naman po kasi tino-torture niya yung ano ko, eh, lagi na lang sinasabi niya yung mga mali. Eh, kahit ang nanay ko, galit na galit din.
Ano pa, ma'am? Kay Sir Rogelio.
Sa akin.
Ah, sa inyo. Bakit, ma'am?
Eh, kasi nga sa mga mali kong ginawa, wala namang matutuwa sa ginawa ko, eh.
Nakikiusap lang ako sa iyo. Nabuuin natin ang pamilya natin. Binibigyan kita ng isang chance na ayoko kitang masaktan.
Totoo po yun, ma'am.
Alang-alang sa mga bata. Dahil may edad na ako.
Hindi ako puwedeng lumabas kasi uuwi pa rin ako sa lalaki,
Siyempre, hmm.
So, nasasabi niyo sa akin, ma'am, na medyo nasasakal kayo sa relationship niyo ni Sir
gano'n pa rin siya.
Opo.
Opo, hindi pa puwedeng lumabas.
Rogelio.
Hmm.
Bawat kilos mo gano'n din naman po yung magiging ano,
At dahil sinasakal kayo,
Ako,
ganun din ang ending, ma'am.
ang opo.
Hindi man si Edwin, ibang lalaki.
Maaaring ano, kasi gano'n na siya, eh, iba na yung tingin niya, eh.
kung meron ka pang pagmamahal sa mga bata, ang anak mong bunso, hanap na hanap.
Hindi nawawala yun. Hindi naman nawawala yung pagmamahal sa mga bata, eh.
Ang inaano ko lang, yung magkaayos tayo, pag nandoon na tayo sa atin, malalaman mo ang ugali ko. Kaya ako, nas, kaya ang kaganitong ugali ko, kaya, kaya nagkaganito.
thirty years na nga kitang kasama wala namang nabago, eh, lalo pa ngang nalala.
So, handa naman kayong harapin yung consequences nun. May, may mga pananagutan kayo sa ilalim ng ating batas. Handa naman po kayong harapin yon. Kasi handa man o hindi, ma'am. <laughs> Yun talaga ang latag eh.
Kailangang harapin.
Yun talaga ang latag ng baraha, ma'am. Di ba? Dahil may kaso talaga tong si Sir Rogelio laban sa inyo.
Opo nga, eh, kaya lang 'pag bu bumalik naman gano'n pa rin naman ang kaso.
Naintindihan niyo naman po yun.
Kung ayaw niya sa akin, ayaw ko sa iyo.
Magsibalikan kayo.
Pero meron tayong pag, pag-anuhan tayo na wala siyang hahabulin sa amin.
Mm-hmm.
Sa mga,
Sa mga ari-arian ninyo, sa
Ya
oo, dahil, oh,
mga ano ninyo.
Yan naman dati pa hanggang sumakay 'di ba iniwanan ko na nga.
oh, oh, ayun, payag, yun, no, eh, di ganon, di, oh, di
Lahat iniwanan ko, ngayon wala na la wala yung negosyo namin, wala ng laman.
Wala ka naman pong interes sa kahit anong material na bagay na naiwan nyo kay Sir.
ganon, di wala na, eh, tapos na. Oh.
Opo, naiwanan ko na nga sa kanya lahat, eh, nagtiyatiyaga nga ako kahit ano yung ano namin, eh. Kaya kaso lang ginugulo pa rin niya kami.
Okay. Sir, any last words para kay ma'am bago natin umpisahan yung legal na proseso na gagawin natin pagkatapos nito?
Ano, desisyon ka na, na walang ano, wala ka nang hahabulin sa amin. Wala na.
Oo, wala akong hahabulin pero 'wag mo akong kakasuhan dahil 'pag kinasuhan mo ako hahabulin ko siyempre 'yon.
Sa, ay, ganon din yun eh. Ganon din, may kaso ka pa rin eh.
Okey lang naman na wala akong habulin pero hindi siya ang makikinabang, mga anak ko lang.
I think okay lang naman kay Sir Rogelio yun.
Oh, nasa, na, mga nasa bata eh. Oh.
Pareho kaming wala.
Ay, saan ako nakatira? Di ba sa mga bata? Ako ang nagpa, ako ang nag-aalaga.
Siya ang nakatira sa bahay namin.
Ako nag-aalaga sa mga bata ngayon. Ako lahat ng uh, nag-aako. Ay, saan ka?
Paano?
Nasaan ka?
Wala naman mga bata. Eh, isa na nga lang ang sa'yo. Eh, iniwanan ka na nga ng ano. Yung mga dalawa naman, may kanya-kanyang buhay na eh.
Oo, ay sino nag-aasikaso? Dapat, dapat ikaw ang nag-aasikaso sa bata kagaya pag-aaral ng bunso natin. Sino nag-aasikaso? Ako.
Since naman lahat, ako naman ang nag-asikaso noon mula noon hanggang sa nakapagtapos, nakapagtrabaho.
Oh. Oh. Ay ngayon, noon.
Ngayon lang naman ako nagkamali eh.
Noon. Ay yung bunso. Ngayon, sino nag-aasikaso ngayon?
Ngayon ikaw nag-aasikaso, gusto kong asikasuhin pero itinataboy mo ako.
Hmm.
Pumupunta ako doon, tinataboy mo ako sa bahay, di ba?
Ano nga din?
Mahirap naman po ata para kay sir na tanggapin kayo sa bahay ng alam niyang may kinakasama kayong ibang lalaki.
Opo nga eh, ganun eh.
Di ba? Ano ang palagay natin ngayon? Ma'am, kayo, kung kayo tatanungin ko, yes or no lang, willing ba kayong bumalik kay Sir Rogelio?
Willing akong bumalik sa bahay nang wala siya.
Op.
Mahirap naman po kasi talagang bumalik
Tapos wala.
Mahirap na.
nang wala na yung mahal. Kasi kung, kung ipipilit, lalo lang siya masasaktan.
So, no, ma'am, no. In short, hindi nyo na kayang ibalik yung relationship nyo kay Sir Rogelio.
Eh, kasi ganun na, ganun din naman eh.
Okay. Kayo, sir, kung baka sakaling mag-usap kayo mamaya,
No, pag-usapan namin. Kung ayaw niya talaga sa akin, pag-usapan mo namin.
willing pa kayong tanggapin si ma'am?
May ano pa kung tanggapin siya?
Habang umaandar yung programa, pwede kayo mag-usap po.
Hmm. Oh, sige, usapan natin.
At anytime, pwede po kayo lumapit sa akin kung may desisyon po kayo mag-asawa.
Opo, opo. Hmm. Opo. Hmm.
At tignan po natin kung paano kayo matutulungan.